Anong violation? Give me violation.
Wala, wala.
Oh, why do you have to take a picture? Why do you have to take a picture?
Ano ba kayo? Police din po ba kayo?
Hindi ako police.
O, yun naman pala.
Oh, pero I have I know my rights. Bakit? I know my rights. What, no, what's my violation?
Nakikita niyo kami ha?
Give me a violation. Why do you have to take a picture on my my car? That's a private car. Ha? What's my violation? S P O three sa Binyano. Hindi ako nakikipag-away dito. I want my violation. I want to know my violation. Bakit mo ko pipicturean yan?
Wala akong sinasabing violation mo.
Pag nalaman ko na picturean yan, at pwede ko kayo kasuhan.
Kasuhan mo ako.
Ha?
Kasuhan mo. Alam mo yung apelyido ko, di ba? Ano yung kaso mo?
Oh, alam ko, pero, oh, pipicturean.
Ha?
Bakit uutusan mo ang bata mo ng ano?
Ina-assault mo ako eh. Naka-uniforme ako.
Am I assaulting you?
Nag-a-assist ng traffic.
Ah, yes, I know you're assisting traffic. Ba't anong ginawa mo sa akin? Anong ginawa mo sa akin? Sinindak mo ako kasi sabi ko, ano?
Sinindak. Di ba nakahinto doon?
Sabi mo, umana, ano sabi mo kanina? Ha? Baka sabi mo, dinuduro kita, ha? Ano sabi mo kanina? Huwag ka umatras. Hindi na ako umatras.
Tawagan mo nga yung mobile. Tawagan mo nga.
Tawagan mobile, mas better. Tawagan niyo mobile.
Ano ka ba, pare? Bakit ganyan ka?
Hindi ako ganito.
Ano Ayun nga, pinapatabi kita.
I know my rights. I know my rights.
May traffic. Nakita mo naman, di ba?
Pinatabi nga ako. Pin, di ba? Tumat tumabi ako, di ba?
Nakita mo naman?
Paatras papasok na ako, di ba?
Oh? O, di sige ka ako.
Pero ang taas ng boses mo. Hmm? Ang taas.
Di sige ka ako. Ano problema doon?
Oh. Oh, pero anong ginawa mo? Tinaasan mo ako ng boses.
Ano problema? Tawagin mo, tawagin mo. Sasagutin ko.
Wala akong tatawagin na tatawagin.
Sino tatawagan mo, pare?
Ako, wala akong tatawag ako. Yung ta ang, ta ga, ang tatawagan ko ba yung nadihado ngayon?
Sige, punta ka na doon.
Oh.
Sige, punta ka doon, pare. Punta ka doon, wala tayong pag-uusapan. Sige.
Call mobile. May pinapatawag ng mobile, tawagin mo mobile.
Talaga bang, ano?
Tawagin mo mobile. Gusto mo, nagsabi ka, tumawag ka mobile, tawag ka mobile.
Eh, ano bang gusto mo pa? Hindi, ano bang gusto mong ano ngayon?
Hindi.
Ha?
Bakit ka ganyan sumagot?
Ha?
Huwag, ka, huwag mo akong tataasan.
Gusto mo maghubad ako uniforme, suntukan tayo?
Bakit? Ganon?
Gusto mo?
Ganon ang gusto mo?
Hindi ka, ikaw. Gusto mo?
Ganon ang gusto mo?
O sige, i-record mo yan.
So pag, ano, suntukan.
Tignan mo, oh, yung ginawa mo, ang laking traffic.
Bakit? I have my right to video, ano? Bakit?
No, wala kang karapatan mag-video.
Why do I have the video?
Bakit ka nagbibideo, pare?
Bakit?
Ikaw nga ang mali.
Bato, anong mali ko? Papasok ako. Nandito ako sa establishment nito.
Video ka.
Ha? Nandito ako sa establishment na to.
Kita mo, may nangyaring traffic, oh.
Nandito ako sa establishment na to.
Oh.
O, ano yung traffic? Lumalis ako, di ba? Pumasok ako dito. Kasi may lumabas. Ha?
Sige, doon ka na, pare. Kasi nakakabala tayo. Doon ka na.
Okay, gawin yung trabaho nyo.
Doon ka na.
Nandito lang ako.
Oh, yun nga.
I have my right to stand here. Gawin yung trabaho nyo. Ako nandito ako. Huwag mo akong uutusan kung anong gusto mong gawin ko doon. Nagmamalaki mo mobile, papuntahin mo mobile. Don't threat me, S P O uh, Sabiano, ha?
Hindi tamang sasabihin mo mag-uhubad ka, magsuntukan tayo. Public servant ka.
Yun nga, kanina ka pa,
Hindi ako nakikipaghamon ng suntukan sa'yo. Hindi ako nakikipaghamon sa'yo.
kanina pa kita inaawat. Nakikita mo, traffic ka ako.
Inawat, sinabi, sinabi ko lang sa'yo, anong problema?
Oh. Hindi ka ba nakakaintindi kung good citizen ka ng Pilipinas?
Sinabi ko, tinatanong ko sa'yo, bakit mo ako sisindakin ng ganon?
Naintindihan mo may traffic accident dyan?
Pwede mo ako pakiusapan.
Anong tindak ang pinagsasabi mo?
Sabi, sabi mo, umatras ka, umal ka dito. Pinapausog mo ako. Paatras ka, papasok na ako dito eh. Paputay mo yung mobile mo. Sinasabi mo. Go, go assist. Hindi kita ina- pinapapunta dito. You have your job there. Nandito ako, nakatayo ako dito. Hindi kita pinapapunta dito. May trabaho ko, sinasabi mo, di ba? Gawin mo. I'm having my late lunch here and hindi kita hinahamon, hindi kita inaano. Sinasab, tinanong lang kita, bakit mo ako sasagutin ng ganon? Bakit mo ako kakausapin ng ganon?